Amin ka! Amin ka!
No, ayaw pa rin umamin? Kahit nahihirapan ka na?
Kilala mo ba ako? Ha? Ha? Kilala mo ako? Wala! Kilala mo ba ako? Ha? Ha? Hindi mo kilala? Ha? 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 Ha?
Ano? Ayaw mo umamin? Huh? Ayaw mo talaga umamin? Bakit ka nakarating dito? Ha? Bakit? Bakit?
Yan!
Bakit ka ba? Ka talaga?
Talaga?
Uy, talaga?
Hindi mo na malaman? Hindi na ako? Ha? Ha? Bakit sino ka ba? Ayan, ah. Kilala mo ako?
Uy!
Ha?
Ito na yan, kumander dito. Wala ka talaga.
Ito naman bisit ka.
Kilala mo to?
Yan! Bata! Ah!
Ah!
Bata yan!
Bata!
Dala ko yan!
Ano ang patay nito? Bakit nakarating ka dito? Sino nakahuli nito? Ayusin nyo, ayusin. Pagkakatali. Hawak ka lang hawak dyan eh. Ayusin mo!
Ito sila sila. Ayan.
Angas ba yan?
Angas to!
Angas pala eh.
Ah! Patayin to! Yan lang ko ninyo. Talagang papatayin ka namin! Talo ka!
Ano kayang gagawin natin dito? Ano kayang magandang plano?
Bung natin yan dyan, oh.
Ah, ganun. Kaya nga, kaya nga. Oo, mas maganda nga yun. Sige, sige.
Ano ka?
Kinakausap na naman niya ang yung gabay niya.
Tumayo ka na mayos! Ikaw, kunin mo yung tukod.
Nasaan si ano? Halika dito. Di ba ikaw nakahuli nito?
Oh, Commander.
Halika.
Kita ko yan kanina.
Saan mo nahuli yan?
Doon. Pumapasok sa area natin.
Bakit daw?
Nakilala ko kasi dahil ano, may dala siyang kamera. Kaya huli ko. Kasi vlogger. Ayan.
Vlogger to.
Vlogger pala to eh.
Vlogger yan.
Kilala ko to.
Ah, kilala mo pala yan?
Oh, magkilala sila.
Kilala ko yan. Yung bata na yan.
Tsambahan ko lang talaga yan.
Naligaw talaga to. Kaya nakarating dito.
Bumalik ka bata. Bumalik ka na. Wisit!
Ligaw pala to eh.
Leader rin to. Hindi mo ko kilala. Kilala ko kilala. Ha?
Wonder din yan.
Ito. Bata ka pa. Dali mo dyan! Ikaw, dali mo dyan! Bata na yan.
Sige, magputi daw.
Grabe. Ilunod na naman nila.
Sige, hirapan mo. Dala mo pala yung gagong yan eh.
Ilunod na naman nila. Sa kulungan sa tubig.
Okay! Hawakan mo. Buksan ko to.
Sige.
Yan. Ha!
Sige, tayo mo!
Tayo ka.
Tayo mo! Punta mo ron!
Tayo ka. Tayo.
Doon, dali mo doon.
Balik. Tayo! Hawak mo dyan.
Sige, baka mo. Doon mo lagay.
Yan.
Yan.
Yan ang gusto ko.
<laughs> Ito na naman si Kumander Luz.
Nilunod na naman nila.
Ito na naman tayo. Ito kilala nito eh, no? Yan. Magdahan-dahan kasi.
Ano ka namin ngayon?
Yan.
Ano ka?
Kilala mo ba ako? Ha? Kilala mo ba ako? Hindi! Hindi mo kilala. Ngayon, alalahanin mo. Alam mo, kilalanin mo kung anong pangalan ko. Ha? Anong pangalan ko? Anong pangalan ko? Ano? Anong pangalan ko? Kilala mo nga ako? Hindi ako kilala eh. Anong pangalan ko? Ha? Nakarating ka sa lugar namin, hindi mo ako kilala? Sino ako? Ha? Ako si Kumander Luz! Ha? Yan! Lumalaban! <laughs> Lumalaban! Ha? Nakita mo ano ginawa sa'yo? Lumalaban eh, no?
Brad, Brad, Brad.
Harapan! Lumalaban eh. Lumalaban eh. Gusto ko yung lumalaban eh. <laughs> Ihiyan mo! Ihiyan mo!
Kasama nila.
Salamat na wala akong sigarilyo ngayon.
Dapat may gagawin tayo ng para ako hindi pa pwede yung magpaglulong.
Eh, ihiyan mo!
Dahil yung gabay ni
Yan, tingnan mo yung mukha.
Grabe.
Yan, ihiyan mo!
Unahin lang yung hakbang natin.
Yan.
Unahin yung andun, no?
Napakasama nila.
Yung sniper.
Dito ako magpapakita ko naman. Bayag mo!
Yung ano?
Grabe no.
Bayag mo walang silbi!
Sabi natin. Kayong dalawa. Unahin niyo. Kasi delikado. Makita tayo dito. Para matamaan sa atin.
Grabe no, makasama nila.
Unahin natin yun. Basta back up kayo ba? Dapat kayo. Kita tayo ng sniper.
Back up ka lang ha. Sige, sige. Ako titirada.
Eh, kayong dalawa. Sige na.
Sige, punta natin.
Sige, tayo pwede ano, ganito, magtagal dito. Dapat may ano tayo, action tayong gawin. Unahin natin yung, unahin yung ano, yung sniper.
Paglaruan natin! Nangangatog! <laughs> Ano? Masarap ba dyan? Ha? Daw maligo! Nangangatog talaga siya! Ano? Sa susunod, mag-ingat kasi. Ha? Mag-ingat! Huwag yung palaboy-laboy!
Diyan nagtatago ang sniper yan.
<laughs> Ah, duwag sa tubig siguro to!
Yan ang sniper.
Taong bukid, walang ligo! <laughs> Taong bukid!
Bata! Balik ka dito!
Wala to, bata!
Oh!
Bata!
Bata no?
Ah, Commander Bata!
Yan ang sniper na yan mga idol.
Commander pala eh! Bakit? Parang ang duwag! Ha?
Pinaplanuhan na yan eh. Rafael at Kuya Dante.
Commander pala eh! Walang duwag! Lubo!
Pasat ka!
Lumalaban talaga eh, no?
Patayin na rito. Sarap patayin to.
Kaya, pwede natin itong patayin kung wala naman itong pakinabang sa atin.
Gusto mo kumain ng saging? Ha?
Eh, pakainin mo ng saging.
Gusto mo kumain ng saging? Ha? Ha?
Ano bang ginagawa ko sa mga nahuhuli dito sa tubig? Ginagawa ko pag nahuhuli sa tubig eh.
Diwag ka pala, bata. Sinasabi ko sa inyo, yung mga vlogger.
Yan, may tao naman ako. Bakit ako maghihirap? Sige, hilamusan mo.
Yan.
O, hilamusan mo. Hilamos mo sa mukha niya.
Yan.
Para mag-make up siya.
Ang gusto ko.
Yan. Ang saya, di ba? Yan. Walang pa yan.
Yan ang nararapat sa'yo, bata.
Grabe.
Kasi ka mag-traidor.
Bakit kasi?
Di talaga.
Traidor kasi.
Bakit kasi pupunta-punta ka sa lugar namin?
Sadyang di talaga magbago ng buhay si Nana.
Ha?
Ah, yan.
Lahat ng mga tao niya.
Dahil nag-make up ka naman, ngayon, mag-shampoo ka ng abo. Yan!
Talagang hindi magbabago si Nana.
Ha?
Nana Luz.
Yan! Kaya ginagawa ko sa mga taong tanga!
Yan.
Bobo!
Grabe.
Yan!
Yan.
Ano yung katapangan mo, bata?
Yan.
Hindi mo kilala, bata. Ha?
Saya, di ba?
Kinuha na
Oh, ano na?
Sinasabi ko sa iyo.
Wawa!
Ito, magpahuli sa akin, ha? Ha?
Ano?
Nawala ng sniper. Nawala na.
Yan! Buwan mo yung abo!
Yan.
May kunti naman yan.
Sila Kuya Dante yan at si Rafael.
Yan.
Sinasabi.
Ang kumuha sa sniper. Tingnan.
Gusto pa sa bata. Ha? Nakalampos ka. Ha?
Ulo ka.
Bata! Bumalik ka, bata!
Yan ang gusto ko sa'yo, Kumander Jose.
Yan!
Magkakasundo tayo niyan eh.
Papatayin ko to! Papatayin ito. Kilala ko to.
Sige, parang nahirapan sa mukha niya. Sige, luklok mo. Madali naman tayong kausap.
Ah! Iba akong kalaban, bata! Hindi mo ba akong kilala? Ha?
Matapang din to si
Ano?
Pandro Salito!
Commander Jose.
Iwanan niyo ako dito.
Papakawalan!
Kawalan!
Ha?
Hindi ko na kaya.
Para ano? Magbigay ng impormasyon sa mga kasama mo?
Ayun na ako. Wala kayong makukuha sa akin.
Wala daw makukuha. Bugbugan!
Tarantado ka, ha?
Okay! <laughs> Oh, hirap na hirap!
Grabe.
Ano?
Malamig pa?
Ginaw na.
Mamamatay ka na sa ginaw!
Nakakaawa.
Ayaw akong tanan.
Ha? Huwag mo akong...
Mga yawa daw sa tanan.
Ka? Ano? Libing natin yan!
Ang sarap ng ilibing eh. Ito yung dapat ditong gawin. Nakikiusap na eh. Patayin daw eh.
May mga kasama pa si Nana Luz na
Ha?
Ta!
ano, hindi makikita.
Kamalik ka, bata! Iba kami kalaban, bata! Ikaw, magpamanman ka dyan, ha? Kayo magtanga-tanga!
Rapin ko yung abay ko ha? Ano? Siya patayin eh. Nakikiusap, patayin daw siya.
Kinakausap na naman ni Nana. Yung hindi makikita.
Ilibing natin yan! Ano?
Isipan muna daw natin, kung papatay natin hindi. Gawin daw muna natin yung gusto natin gawin dito. Kasi nga, hindi natin alam eh kung ano talagang pakay niyan eh. Vlogger nga siya, bakit siya nakarating dito? Naligaw lang? Ganun kasimple?
Alam ko, nagpamamanman ka dito.
Ginaw na.
Naligaw. Kain ka na saging! Magugutom ka! Ano? Yan. Yan.
Grabe.
Yan. Ano?
Yan, ang nararapat sa'yo. Ano, gusto mo ba samahan kita dyan? Ha?
Sarap maglaro, di ba?
Diyan, Commander Jose. Maginaw dyan.
Bardan, wala. Bardan, hadi waitani, ya Ahmar. Ya saitana, ya kaiwana, ha?
Yan!
Steven Bad. Ha? Steven Bad? Ha?
Natin ko talaga nagpahuli sa kasama natin yan.
Steven Mot, wala la. Steven. Steven Akin? Steven Mot? Steven Sadiq?
Allahu Akbar! Alberdana! Kalihar! Hadi, kalihar! Hmm? Mungkin hadi fishing tani. Ha?
Malalim ba?
Malalim.
Ha?
Malalim.
Malalim.
Talagang baon na baon. Binuhat ko siya pero nabaon yung isang paa ko.
Ha?
Yun na. Binuhat ko siya kasi.
Ano ba?
Yan yun.
Basa yung sapatos.
Basa yung sapatos niya.
Malalim pa sa inaakala namin.
Ha?
Nakakawala ko, idol.
Okay.
Nakakawala sa bata ko, idol.
Ano?
Ngayon, yung plano namin, marinig
Hindi na kami nakikita dito mga idol. Malalim
Oo.
mo para ano tayo.
malalim. At malayo malayo. Malayo din.
Ang plano namin kanina.
Kaya na lang doon.
Sige.
I-distract ninyo sila. Yung papakita doon.
Tawid kami doon sa kabila.
Tawag kayo sa kabila. Doon, ikot kayo doon.
Oh.
Doon yung pakita.
Okay.
Sino kasama ko, idol?
Kayo.
Kami tatlo?
Oo.
Sige.
Tapos.
Bininata eh.
Ayun. May tao ba?
Ha?
May tao?
Wala. Okay.
Hindi ko napansin, idol. Kaya wala na.
Ah, aso lang pala.
Ano?
Aso lang. Ang tagulilong.
Baka ano.
Ano yan?
So, puntahan na natin.
So, yun na yung plano.
Sige.
Sige.
Ha?
Tara, Rafael, Brando.
Sige, magano ka doon.
Tara.
Basta lang dito.
Magpakita tayo dito.
Basta na, basta na. Kailangan huwag kayong
Basta, basta.
Tapos kayo
mapapahuli kahit anong mangyari.
Ha?
ni Dante, Kuya Idol ang mag-ano dyan.
Ha?
Oo.
Sige, intindi.
Sige, sige, sige.
Yuko, yuko.
Basta, gawa ko ng paraan.
Yuko, yuko, yuko.
Kailangan mo.
Yuko lang, yuko, yuko.
Kailangan walang magpapahuli.
Yuko lang, yuko.
Gamit pala ako, ha? Gamit ko, ha? Yan! Sige! Talo mo yan! Ano kayong dalawa Dito tayo dadaan papunta na sa kabila.
Saan
Para habulin nila tayo. Kailangan mag-alert tayo.
Okay.
Doon doon ka.
Tara na ate. Ah.
Ano ba?
Malalim. Sandali lang.
Kailangan namin mapakita kay Commander Luz.
Ah. Okay. Ah. Ayan mga kaidol, no? Kailangan namin magpakita ni Commander ay ni Nana Luz para makuha yan si ano.
Commander Luz, papunta na kami. Distract namin yung sila, Commander Luz.